Mag-ingat sa mga ninety-six percent alcohol capsules na ginagamit na pang-date rape sa mga nightclub sa Japan. Ito ang bagong gawain ng mga walang kwentang lalake na gustong makascore sa mga babae sa nightclubs, ang mga makulay na capsules na puno ng ninety-six percent na alak. Kapag nainom ito ng mga babae, siguradong mawawalan sila ng malay at magte-take advantage ang mga tarantadong lalake. Noong June, isang dosenang babaeng university students ang natagpuang walang malay sa gitna ng kalsada sa Tokyo, Japan. Ang mga babae ay nakainom ng ninety-six percent alcohol capsules na tinawag na Time Bomb Capsules bago mangyari ang insidente. Pinuntahan ng Apple Daily reporter sa Taiwan ang isang restaurant na may temang kulungan sa Shinjuku, Japan na nabalitaan nilang nagbebenta ng mga Time Bomb Capsules. Kumuha ng tatlo ang isa sa mga reporters at ayon sa kanya ay parang may bomba na sumabog sa loob ng kanyang katawan at nakaramdam siya ng pagkainit at pagkahilo. Inuwi ng mga reporters ang capsule sa Taipei at nagsagawa sila ng street survey. Inalok nila mga ito sa mga taong nasa labas ng mga local nightclubs at nashock sila ng mahigit sa kalahati ng anim na pung babaeng kanilang na-survey ang gustong sumubok sa mga ito, kahit na na-warningan na sila ng mga reporters na naglalaman ng mga ito ng ninety-six percent alcohol. Ayon sa isang gastroenterologist, ang pagkuha ng mga capsules ay maaaring magresulta sa alcohol poisoning. Ayon naman sa isang bar manager na nagpa-practice ng fire breathing, masakit na karanasan ang magkaroon ng seventy-five percent alcohol sa kanyang bibig. So please, just say no.